Oo, abot mo sa akin yan. Akin na dyan, pahinga. Transparent na lang dyan. O, huwag mo iurong to. Natatouch. Abot mo sa akin. Buhatin mo. Oo. Ito na, Ma'am Barbara. Patayin sa sindak si Barbara. Ma'am Barbara. Ito na yung order mo, Ma'am Barbara. Shower out. Akin pa isang ano, yung bulalo. Ito na, ma'am. Flex ko lang sa kanila. two inch ang ano, kapal ng paglagari. Ma'am, may charge to sa lagari. twenty ha. Hindi ko lang nabanggit sa'yo. twenty bawat isa palagari. Dito ko na lang siya lalagay, ma'am, sa ano ha. Isa-isa lang dyan, yung pantatlong kilo. Tatlong bulalo. Ano lang tumitimbang to? nine points. nine point four. Tatlong bulalo. Ito. Maganda yan, ma'am. Nine point four bulalo, tatlo. Ganda ng utak ko. Pak na pak. Ay, ngawit na ako, Jenny. Oh, yan. Flex ko lang sa inyo. Uh, contrast lang tayo. Oh, ito yung kneecap mo, ma'am. Ang ganda naman ito. Nagantihan ako ni Jenny, guys. Ah. Pasimple lang to, pero gumaganti to. Ayan ang kneecap mo, ma'am. Ang ganda. Oh, teka lang. Medyo ano lang siya. Ayusin ko lang, ha. Matapang lang yung camera natin. Ayan. Kumukontra sa ganda. Ayan. Oh, ah, pag umorder ka nito, ma'am, ano daw ha, mga five days before. Kasi iniipon nila to. Ayan. Hindi tayo pwede nito. Araw-araw kasi may ari ito. Siningit ka lang namin. Ganda ng kneecap, no? Ayan. Balot na. At ito ang tang, dila. Ayan, tatlo. Para I love you. Ayan. Ang timbang nito ay, ay yung kneecap mo pala, five point one ha. Tapos yung dila mo, five point four. Ito na, ma'am. Mistisa siguro tong dila na to. <laughs> Oh, Jen. Isang ano na lang balot. Isang balot na lang. Okay. Oh, doon tayo sa morcon niya. Asa na? Hindi pa nalabas. At ito ang morcon mo, ma'am. Ayan, morcon ha. Anim na piraso to. Okay, pwede na yan. Total na natin. Nag-deposit na to si madam. Ma'am.